Audio Jungle. Audio Jungle.
Nabuhay na naman ang sitsit hinggil kay Gretchen Ho at sa T V host na si Willie Revillame. Hindi nagustuhan ng sports writer, newscaster ang nasabing balita na iniuugnay ang kanyang pangalan kay Kuya Wil. Post niya sa kanyang Instagram, "Medyo alarming na ito. May lumalabas kasing nag-propose umano ang komedyanteng T V host sa kanya." Nagpahayag ng pagkabahala ang T V personality kung gaano kadali kumalat ang mga pekeng kwento sa social media. Nilinaw niya na walang katotohanan ang nasabing chismis. Ibinahagi niya ang isang screenshot ng isang gawa-gawang post na tampok siya at ang T V host. Kasama sa pinaskil ang mga na-edit na larawan ng text na idinisenyo upang maikalat ang pekeng chismis. Ipinahayag ni Gretchen ang kanyang pagkabahala sa kung gaano kabilis kumalat ang mga pekeng kwento online. Nilinaw rin ng sports reporter na walang katotohanan ang pahayag at binalaan ang followers na maging maingat. Pinagtibay ni Gretchen ang kanyang pangako sa katotohanan at transparency. Hinihimok ang kanyang audience na mag-isip at maging mapanuri bago makipag-ugnayan sa mga sensationalized na content sa internet. Ano ang sa inyo sa balitang ito?